Guys, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Good morning. Welcome to my vlog. Guys, dito tayo ngayon sa ano, sa tabing kalsada. Dito lang yung ano, yung bahay namin, tabing kalsada lang. Ayan guys, oh. Ayan yung bahay namin. Ayan. Ayan guys, ang taas na ng ano, sadya ko talagang pinataas tong ano namin, gumamela. Para ano guys, ano din to, protection dito sa hangin. Huwag masyadong pasin ng hangin. Ayan guys, ang taas na ng mga gumamela. Ayan. Tayog na. Ayan. Sinadya ko talaga yun guys. Ayan. Tayog. Ayan, dumaan pa yung magandang dilag. Magandang dilag. Ayan oh. Ayan guys, oh. Tayog na. Sa tabing ano lang kami guys, sa tabing kalsada lang yan. May palaya na, palaya ng mga kamag-anak ko. Yung iba naani na. Ayan, yung iba hindi pa, anihin pa lang. Tapos yung sa amin guys, nagle-level up na yung ano, mga poste. Pinapaganda na yung ano rito, mga poste. Nagtatayo ng ano, mga ayan guys, mga bagong poste, hindi pa naitayo. Ayan oh. Guys, pasok tayo sa ano namin oh. Ito yung bakuran namin, ayan oh. Meron kaming bayabas guys, ang laki, ang laki na ng puno. Napakalawak na, ang laki na oh. Matandang puno to guys ng ano, bayabas, ang laki na ng ano nito. Napakalaking puno to. Ang tagal na to. Ayan guys, ang dami pa, ang daming bunga, ang dami pa ng bunga. Pero mayroon kaming ano rito guys, yung mga saging, ayan. Ayan oh, saging, ayan oh. Titibain na. May duhat kami rito. Ayan. Ano. Ayan guys, meron kaming ano, marami kami rito guys, maraming maraming mapakinabangan dito sa ano namin, sa bakuran lang yan. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan yung ano namin. Ayan yung sukal, ayan guys, oh. Ayan, ang dami ng bunga ng ano namin guys. Yung miracle fruit. No, oh. Meron kami rubber tree guys, pero hindi ko to yung palalakihin. Pag medyo ano na, kukuhanan ko lang siya ng ano, binhi. Ayan guys, may kalamansi rin kami rito. Ayan, oh. May kalamansi kami rito, may mga bunga na rin. Ayan.
Yung likod namin guys, oh. Sukal na rin. Ayan. Ay, may niyog kami guys, may dalawang puno kami niyog. Ang taas na, ang hirap ng ano. Taas na, ang hirap ng manguha, ayun, oh. Taas na. Ayan guys, may mangga, may mangga, guyabano, may avocado kami rito. May rambutan, may longgan. Madami, ayan, oh. Kaya ano lang guys, sipag lang talaga sa pagtanim-tanim. Para yung kahit maliit lang na bakuran, mano, mapakinabangan. At least taon-taon nag-harvest, may chiko kami rito. Chiko, mga bulaklak. Ayan guys, oh. Meron kaming ano, meron kaming lansones. Guys, may lansones kami, oh. So ano guys, ang liit pa, oh. May kaimito. May kaimito kami guys. May mangga. Kaimito, wala pang bunga. Ayan guys, oh. Marami guys, marami kami ano rito. Maliit na yung bakuran namin pero siksik sa ano, siksik sa tanim. Ayan guys, ang ano namin dito, ang tubig ay ano, poso. Poso ang tubig namin. Kaya ang ginawa ko guys, para hindi na kami nag-iigib, gumawa ako ng ano, ito, ipunan ng ano, ayan, ipunan ng tubig. Ayan, oh. Tapos doon, nilagyan ko na ng ano, PVC doon, oh. Andun yung ano namin. Andun yung poso namin, oh. Matandang poso na yun guys, oh. Ayan, andun. Oh. Doon yung poso namin. Yun ang ano namin. Tapos naglagay lang ako rito ng ano, para hindi na kami mag-iigib. Ayan guys, oh. Ayan, yung maliit na suha namin, eh, may mga bunga na rin. Ayan, oh. Malapit na mahinog to. Baka pwede na yan. Ayan. May mga guyabano kami guys, oh. Guyabano, ayan, oh. Ayan guys, kahit ano, maliit lang yung bakuran mo, siksikin mo lang ng tanim yun. Ayan guys, oh. Simpleng ano lang guys, simpleng pamumuhay lang namin dito sa probinsya. At least masaya naman, kahit simple masaya yan. Ayan guys, oh. Ayan. Thank you for watching.